Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Thursday. Siyempre pag Thursday is Arranque Day. Kaya nandito po tayo sa Arranque para mag-update sa inyong mga favorite dog breeds and cat breeds. Pero bago po lahat, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow nyo kami sa aming Facebook, TikTok at Instagram. Sa Facebook po, Ride and Roll 07. Sa TikTok at sa Instagram, Ride and Roll. Tara! Samahan nyo po kami. Let's ride and roll! At syempre, meron po ako isa-shoutout na importanteng tao na brother, na shoutout na kita ngayon ha, lagi ko nakakalimutan. Shoutout po Jefferson Langkay. O, ayan ha, ingat sa mga rides mo brother ha. Ride safe, ride strong. Salamat!
Ayan. Magandang hapon.
Ay, good afternoon, ma'am.
<laughs> Ayan, mag-a-update tayo kay Kuya Roy.
<laughs> Ito, may mga bago naman tayo.
Ay, madami siya ngayon eh.
Ito, unahin ko na yung budget meal natin.
Sige po.
Ito, Permis. Babae.
Babae pala ito.
Persian yung tatay, Permis yung nanay.
Apo.
Kaya medyo mabalahibo siya.
Oo.
3.5 lang to.
3.5 lang. Gender po.
Babae.
Babae.
Ito.
Okay, ganda. Ay, 3.5 lang ano?
Makapal din balahibo niya. Oo.
<laughs>
Ito naman, Himalayan Siamese. Ayan, tulog na tulog.
Ay, ito. Himalayan Siamese naman ito.
Talagang Himalayan yung tatay, Siamese yung nanay. Ayan. 3.5 lang din.
Oh, ayan, 3.5 oh.
Budget meal. May naghahanap kasi.
Opo. Oo nga eh. Oh, ayan, mga pang-budget nito.
Mga 2 months to ah. Malalaking bulas, 2 months lang.
Oh, malaki, no?
Ito naman Persian, going 2 months to.
Oh, ito gray cat talaga ito. Maganda.
Smoke blue.
Ang ganda, no?
Alam ko, lalaki.
Lalaki.
Ayan.
Oh. Ang balahibo pati yung buntot niya, no?
Oh, sobrang kapal. Fluffy talaga siya.
<laughs> Ayan, oh.
Ayan.
2 months pa lang.
Ito 6.5.
Ah, 6'5", oh.
Lahat to ah, free bag to. Lahat free bag.
Okay po.
6.5 siya.
Ang cute.
Lalaki.
Oh, lalaki yan.
Tatlo to eh. Out na yung dalawa.
Okay po. Yung isa na lang.
Tapos andito yung 8 months natin.
Opo, ito medyo malaki to.
Puro inquire lang eh.
<laughs>
Yan. Ito talaga.
Oh, ayan, wag na natin.
Malapit na tumagit.
Oh. Ganda. Orange pala yung mata niya, ano?
Lalaki rin to.
Oh.
Ayan. Medyo nag-i-start na rin mag-hit.
Magkano po ba dyan?
6.5 lang.
Oh. <laughs> 6'5" lang.
Tapos ito din yung ano, yung tatlong Exo-Persian, yung magkakapatid.
Opo. Ah, exo-Persian pala ito.
Ito, Exo-Persian kasi yung nanay eh. Persian yung tatay.
Oo. Puro male to.
Oo, male. Ito ang dalawa.
Oh, yan. Ang ganda ng mukha nila, oh.
6'5", 6'5" lang din.
Okay.
Libag.
Free bag, ah.
Ayan, tuxedo. Ganda ng balahibo niya.
Oo, maganda.
Ganda ng mga mata. Ayan. Ito pango. May pagka-exo.
Pango, eh, no?
Oh, ayan.
<laughs> Ang cute din ito, tuxedo ba yung mga ganyang ano, ano?
Kasi yung nanay, exo-Persian. Ayan. Tuxedo. Black and white.
Ang cute. Mas malaki siya.
Tapos, ito pa yung isang kapatid niya.
Okay.
Dalawa pa lang yung na-out eh. Mamaya shoutout natin yung nakabili.
Opo.
<laughs> Nakaka-subscriber nyo eh.
Ay, nakabili nitong isa.
<laughs> Ayan, lalaki rin.
<laughs> Wow, ang ganda.
Kapal rin ng balay.
Makapal din, ano?
6'5", 6'5" lang.
Close up na. 6'5" lang.
Tapos ito. Ito ata magti 3 months na to. <laughs> Size lang to, lalaki.
<laughs> Ay, ito sa Islam.
Ayan, 6K.
Ay, yun pala. Ang sa Islam pala ito.
Tabi.
Lalaki din. Opo.
Tapos yung tortoy natin, babae to.
Opo.
Yan, babae.
Ay, oo nga. Ang cute naman ito.
2 months lang.
Ilang months na? 3 months na?
Ito 2 months.
Ah, 2 months.
2.5.
Malaki din to, oh.
Sila ito, 2.5 na to. Ayan.
Opo.
Ito.
Ah, 6'5" din po, ano?
6'5".
Ang ganda. Ay, 6'5" lang.
Mga free bag.
Negotiable pa po.
Sige, mag-message na sila.
May bawas pa. Mag-message. <laughs>
<laughs> Ito, reserve ni.
Ay, itong white.
Reserve na siya eh. Tapos itong tatlo magkakapatid, bago.
Naku, reserve pala ikaw. Ito, babae na dito.
Alin? Ay, lalaki to.
Puro lalaki din dito ba?
Ang babae dito is ito. Yan, ay magpakuha eh.
Ah, siya. Oo, ito. Na babae ito.
Yan. Naka silver shaded.
6'5" din po ba sila?
6'5". Lalaki yan.
Ayan, okay lang po.
Yan. Mga silver shaded. Smoke blue.
Oh, ang gaganda rin, no?
Ang alam ko kasi, yung nanay, Maine Coon Persian.
Oo.
Oo, ang nanay ah. Ang tatay Persian lang.
Opo.
Kaya mas nakuha niya yung sa mukha ng nanay.
Okay.
Ayan.
Oo, yung mukha eh, no?
Mukha ng Maine Coon, ayan.
Ito, itong isa.
Ayan, mga babae.
Ang ganda, oh.
Naging lalaki yun.
Oh, ito. Magkakapatid po sila, no?
Magkakapatid yan.
Oh, parang may pagka-Maine Coon yung ano, mukha, no?
Sa tenga pa lang eh, makikita na eh.
Kaya pa. Eh, yung isa rin.
Mailap pa sila, kararating pa lang eh. Yung kapatid din, lalaki.
Ah, ang gaganda ng mukha.
Silver shaded. Oh.
So, magkano po ang presyo?
6'5".
6'5" lang, ano?
Ibag na rin yan.
Pero sure kaya yung Maine Coon na, father?
Hindi, yung nanay ang Maine Coon Persian yung nanay.
Ah, nanay pala. Ah, okay. Maine Coon.
Crossbreed yun. Tapos yung tatay Persian.
Okay. Ayun. Inquire na kaagad.
Ano lang to? Going 3 months pa lang.
Malalaki, ano?
Malalaking bulas talaga.
Ito makikita niyo.
Sa katapusan, going 3 months pa lang yan.
Mm.
Tsaka may medical record yan.
Ah, meron.
Hawak namin.
Okay.
Binigay ng breeder eh. Yeah.
Naantok sila. Kaya pala medyo malaki sila, ano?
May lahing Maine Coon.
Oo. Yan, inquire na kagad. Medyo mura yung Maine Coon Persian natin, ha?
<laughs> Maine Coon Persian, no.
Pag Maine Coon, mas mahal.
Opo.
Ito, shoutout ko lang to.
Magkakaroon ka ba nun, Kuya Roy? Mga Maine Coon, ano?
Nako, hindi natin alam eh. Minsan meron, minsan wala eh.
May nag-o-offer, oo nga.
Minsan crossbreed eh. Oh. Shoutout ko lang to, yung tatlong subscriber nyo na nakabili sa amin.
Yung tatlo.
Si Sir Charlie Jake Gapi, Francis Salak, tsaka si Sir John Miguel Bohol. Yan.
Ay, shout out po.
Nagpunta yan dito. Oo,
Nagpunta, no?
Salamat po sa inyo.
napanood doon sa ano,
Shoutout po.
laging nakasubaybay.
<laughs> Ay, oo, nag-aabang ng mga pusa.
Nag-aabang.
<laughs>
Sabi nga sa amin, bibili daw ulit hanapan ng kapares.
Ay, update, update na lang, no?
<laughs> Oo.
Abang-abang po tayo.
Abang-abang lang.
Ayan.
May nagustuhan daw sila, message na lang sila sa akin, sabi sa akin.
Ayun. Oh. Nako, thank you po.
Thank you, ma'am.
Salamat, Kuya Roy, ah.
Apa, thank you po, ma'am.
Thank you.
Boss, thank you.
<laughs>
Parang yung pusa natin, no?
Yan.
Pwede sila magpa-reserve dito.
Oo nga, oo, mga Himalaya, no? Bagong panganak.
Bagong paanak natin.
Ano, 1 month pa lang ito mga to.
1 month pa lang yan.
Ang cute naman niya. Pa-reserve na kayo. Ito, magkakapatid to lahat. Ano yung tatay nito?
Persian.
Ah, person yung tatay, kasi Himalayan.
Tapos, ito yung nanay niya, Himalayan.
Oo, ito siya. Ang galing naman ang anak mo. <laughs> Ang cute, oh. Ayan. Magkano isang baby?
Pag baby, pag ano, bibenta ko na ng ano yan, kahit 3.5.
Mura lang. 3.5 lang, no?
Oh, kasi ito yung kapatid nila sa ano, ito yung unang anak niya, oh. Ganyan pag lumaki sila.
Uy, ang ganda.
Oh, yan yung mama niya, ito.
Oh, ito anak, ito yung nanay.
4 months pa lang to. Ayan. Ito, bali pangalawang anak, babae.
Anong gender nito?
Ang ganda.
Ganda, no?
Oh.
Oh, ayan, oh. Ang kulit, oh.
Ang ulit, oh, umakyat.
Umakyat, eh. Oh, 3.5 na lang.
3.5. Gusto nila, pa-reserve sila.
Oo.
Tapos, pag after 2 months, pwede na nila kunin.
Oo, no.
Ah.
Reserve pwede na. Tulog, oh. Ayun pa, oh.
Ang ganda.
Ilan niya mga yan?
Anim yan.
6 pa. Ang cute talaga, oh.
<laughs> Mga blue eyes lahat.
Di ba, ganito daw yan pag lumaki.
Ang ganda.
Magkano sa ano, sa kanya?
Dito, bigay ko sa kanila ng ano yan. Babae ito eh. Mga big bone kasi pag maglabas talaga to.
Oh, ang laki, no?
Bigay ko to ng ano, kahit siguro last price sa 5.5 kasi babae siya eh.
Ayan, 5.5.
Oh.
Last price na yan, ha?
Right, ang ganda oh.
Fix na. Oh, ang ganda niya. Promise.
Kasi Himalayan yan, puro naman talaga Himalayan yan.
5.5. Ang ganda.
Lambing.
Oo, malambing siya.
Ang buntot, ang kapal oh.
Ang kapal, no? <laughs> Ang kapal ng buntot.
Ayan.
Ayan.
Tingin.
Alam niyo na.
Ito, meron tayong mga, ito, mga bagong dating eh.
Oh, gray to, ah.
Mga gray. Liliguan pa namin to bukas eh. Mga bagong dating lang din.
Ano ba yan? May babae, lalaki?
Puro babae lahat yan eh.
Ba, ilang months na to?
Oh, ayan oh. Magti 3 months.
Oh, ayan, puro babae. How much, kuya?
5.5 lang din.
Naku, oh. Ayan.
Ang mura.
5.5 na lang.
Alam naman natin
Para malabas siya agad do. <laughs>
Yung mga suki natin, mga viewers nyo, talagang mababa lang para lagi sila, hindi sila nagsasawang manood sa atin.
Tama. Oo. Ayan. 5-5 na lang, ha?
5-5, puro babae yan.
Ayan, ang cute.
Tapos meron din tayo nito, mga Persian.
Mm. Puti naman to mga to.
Ito, puti. Ito, dirty white to eh.
Oo. Ito isa puti, eh. Oh.
Puti.
May babae, lalaki.
Bali para sa lalaki to eh. Ayan, bibigay lang natin yung sa kanila ng tagpo 4-5.
Okay.
Mga big bone na yan eh.
Uy! 4-5.
3 months lang yan.
Ang laki, no? <laughs>
Lalaki. Lalakas kumain eh.
Oh, ayan. 3-5 na lang. Ay, 4-5 pala.
4-5.
Makapal din yung buntot nila, oh.
Makakapal yan. Sobra. Tapos meron na yan, oh, yung adult ko, di pa nabibili. Eh, si Maning.
Oo. Ito magkano sa kanya?
Ayan, bibigay ko na lang sa kanila ng kahit 3-5 yan.
<laughs>
Para maalagaan na nila. Ang ganda niyan.
Oh, para magkaroon na ng alaga.
Big bone pa.
Oo, maalagaan siya ng totoong magmamahal.
Tapos ito, meron akong...
Mura na, 3-5 ba?
Mega, Garfield.
Ay, ang ganda. <laughs> Ang linis, ano?
Ayan. Malinis yan. Maganda ng mukha.
Hindi, may pattern siya eh. Hindi ba ano to? Yung American.
Parang Bengal nga ang pattern niya eh.
Oo.
Tapos ito yung isa.
Ting magkakano sa kanila, kuya.
Tagpa 4-5 lang.
Naku.
Hindi na natin.
Blue eyes ba to?
Murang-mura. Oo.
4-5 na lang, oh.
4-5. Maganda mukha. Mga Dalpis talaga.
Kaya, oh, dito naman tayo, Kuya Bali.
Ayan.
Parang ganda nito.
Ah, ito. Ito mga, ayan. Village. Ano, ito, ganda.
Oo. Female yan? Oh, ah.
Mil, oh. Ito, dalawang mil to.
Ba't parang puting-puti siya, no?
Puting-puti.
Pati buntot niya, oh.
May marking lang siyang konti dito. Ito yung babae, yung kaliko.
Oo. Mm-mm.
Ayan.
Oh, eh, magkakano sa mga sa kanila.
Ito, bigyan na lang natin to ng ano, tagpa 5,000 pag mga ganyan naman.
Ito, 5K yun. Okay. Itong black,
Yan, ito 4,500. At ito 4,500 din to.
4-5. Okay. Ang ganda niya, promise.
Ano mukha? May bukas pa ligo nila eh.
Oo, ang ganda niya.
Kaya medyo madungis pa.
Okay. Naku, meron pa pala dito.
Ayan. Ito, dalawang Himalayan.
Mm.
Bigyan na lang natin tagpa 4,500 din.
Okay po. Yung tuxedo natin.
Pati dito, 4,500 din to.
Ah, puro 4-5 na lang pala sa kanila.
4,500.
Ayan, pili ka na lang.
Isang tuxedo at saka isang Persian.
<laughs> Kaliko, no? Pili na lang, no?
Oo, may babae, may lalaki. Tapos ito, meron tayong Russian blue to. Ay, Russian blue, Russian white.
Russian white.
Ah, ito,
Sinearch namin yun, yung Russian white. Meron talaga.
mayroon talaga.
Yung ibang nanonood, hindi pa nila aware, oo.
Hindi niya pa alam. Oh, aware.
Pero nung nag-search kami sa Google, may Russian white talaga, promise.
Russian white yan. Ayan, ito naman short hair na to.
Ito short hair. Pure ba itong short hair na to?
Short.
Magkano sa kanya?
2.5. Ito, lalaki nga lang.
Anong gender nito? Ah, okay. Yung Russian white natin.
Yung Russian white din, 2.5 din yan. Pero may tawad pa naman sa kanila yan.
May bawas pa.
May bawas pa yan.
<laughs> Ayan, inquire na kayo kaagad.
Ayan, oh.
Wala na, ubos na. Kuya, ano, <laughs> Mali.
Ayan, ang ganda nito, oh. Ayan, oh.
Oh, ang dami. Ang cute nito. Grabe.
Dami.
Ayan siya, ang cute niya.
Ito, kapatid nito eh.
Oo nga, ito siya paglaki eh. Ayan, no? Blue, blue eyes talaga, oh.
Tsaka ang lambing ng mama nila, oh.
Ay, ang ganda. Uy, nakikipaglaro ka dyan. Ganda.
Kulit na nga eh. Marunong na nga yan umakyat eh.
Oh, ayan ah. Inquire na kayo kagad para magpa-reserve na kayo kay Kuya Wally.
Oo. Oo, ayan. Para pag pwede na i-release, pwede nila kunin. Tapos meron din tayong gusto nila. Yun, mga available natin.
Oo, madami pa.
Marami.
<laughs> Oh, ayan, inquire na kayo sa Facebook page nila Kuya Wally Bogs Petshop.
Mamimili na lang sila, oh. Ah.
Ayan. Thank you, Kuya Wally.
Sige po, thank you po.
Ano?
Magandang araw po sa'yo, Boss Ace.
Ayan.
So, ayan, nandito tayo sa BBM Petshop, no?
Ayan nga po.
Check natin yung mga alaga niyang pusa na binibenta rito.
Ayan na, may Persian tayo dito.
Ayan, may Persian dito, oh.
5 months na.
5 months.
Bigay ko na lang ng 6'8".
Kano?
6'8".
6'8". Ayan, 5 months.
5 months. Babae pa yan.
All white, no? Babae pa. O, ayan. Persian.
Ano, ito naman yung mga bata natin na Persian. Bigay ko na lang.
Ito, natutulog. Okay na yan. O, ayan. Dito, magkano?
Ayan. Ayan, ito, 5'5 na lang yan. Lahat.
Ilan ba na ito? Medyo maliit ah.
2 months.
2 months. O, ayan. Magkano saan? 5'5"?
5'5". Ito, 3 months na.
Ito, 3 months.
5'5 na lang din yan.
5'5" din, Persian din, no?
Persian din. Lahat yan babae.
Lahat babae. Okay.
Ito, kaliko natin.
O, ayan, kaliko.
5'5 na lang din.
5'5" na lang din. O, nagising tuloy. <laughs> Galing.
<laughs>
Ilang minute tuloy yung ulo. <laughs> Magkano rin sa kaliko mo? O, 5'5" na lang din.
5'5 na lang din yan. Ito pa ito. Momosuke.
Ito, blue eyes, oh. Oh, blue eyes siya, oh.
Yung mga bata pa yan.
Pagkasabi ko ng blue eyes, sabay pikit siya, no?
<laughs> Ayaw niya.
Ayaw niya magpakita.
Nahihiya siya eh.
Ilan ba na to?
2 months.
2 months. 5'5" din.
5'5 din.
O, ayan, 5'5" na lang din, oh.
May discount pa kayo kapag naka-follow kayo sa kanya. Kay Ride and Roll.
O, ayan, ha. O, pag nakapollow na kayo, may discount kayo. Shoutout, Boss Ace!
Ah, wala na po, ayun lang.
Wala. O, thank you, Boss Ace, ha. Lalagay natin yung number mo, saka yung Facebook mo.
Yun din po. Opo. Ayun na din po.
Okay, salamat.
Ayan, gandang hapon. Parang pumapayat ka. <laughs> Dadait ka ba?
Kahit lang, stress lang.
Ay. <laughs> O, tara, update tayo.
Yan, Persian.
Tuxedo.
Tuxedo.
Lalaki.
Yan, 6'5" na lang.
6'5". Ito naman.
Ito, Himalayan.
Ay, ito pala may Himalayan pa.
Babae po yan. Yan.
Ang naghahanap nito. Okay. Wala nang Himalayan eh. Ito na lang isa. How much?
6'5" na lang din. Pero madali tayong kausap.
Pare-parehas nga pala. Oo nga. <laughs> Kinder.
Ito, ginger.
Ganda oh.
Yan mga boss. Ako, oh, yan.
Yan.
6'5" na lang yun.
6.5 na lang din po yan. Itong Siamese lang natin na medyo mababa.
Ah, okay. Oo nga. Ano sayang yun.
So, ito naman double factor eye. Blue.
Ito, blue talaga.
Blue-blue po yung mata niya.
Ayun, oh.
Yan. Kaya dark na dark ng blue niya.
Oo. Ayan, oh.
Hindi siya light blue.
So, ito mababa, magkano na?
2.5 lang po.
2.5 na lang.
Mura lang po talaga.
Ang dark ng blue nung pagkamata nito.
Ito naman si Persian ko din. Ito magandang kulay.
Ah, oo, ito maganda talaga.
Yan.
6'5" na lang dito.
Oo. Babae po yan.
Babae, no? Ayun, oh, ganda ng mata.
Yan, madali naman po tayong kausap.
Oo nga, mababawasan pa yan kay Kuya Eddie Boy.
Oo. Ito pa.
Lalo na pag pick up, no?
Kaliko. Pag pick up, sige, pwede din mag-usapan yan.
Magkano siya? 6'5" din.
Yo, mga Persian, 6'5".
Parang ang ganda nito.
Yan, yan naman, tabi.
Ah, ay sabi pa lang pala.
Tabi yan.
Anong gender niya, kuya?
Male.
Male.
Ayan.
6'5" din.
6'5 din.
Oh. Ganda.
At, kita yan.
Kitten pa siya, no?
Pero malakas lumamon. Ito, may Siamese din po tayo ng pambreed na rin.
Apo.
Ito, 2.5 na lang din to.
Ayan, 2'5" na lang. Ganda ng kulay na Siamese talaga. Blue-blue din yung mata, eh.
Oo, blue din.
Itong white natin.
Ito, 4 months pa lang to.
Ah, forma.
Big bone.
Blue.
Ito, 6'5 na lang din. Mga big bone natin.
Ayan, blue eyes, oh.
Blue. Blue eyes din.
Pakita lang natin. <laughs> Umiiwas talaga siya. Ayan.
Blue eyes yan.
Ayun, ganda naman pala. 6'5".
6'5 lang din.
Oh.
Ayan, si Garfield. Unahan na lang po.
Ito Garfield niya, oh. <laughs>
Yan, 6'5 na lang din po.
Babae.
Lalaki.
Lalaki.
Yan.
Ang cute ng mukha.
Yan talaga si Garfield.
Oo, bango, oo.
Kaya lang yan po, hindi talaga sumasayaw yan. Si Garfield sumasayaw eh.
Sumasayaw, eh, no? Ang ganda, oh. Oh, ayan, oh, mukhang kukunin na isa.
Okay.
Ayan, salamat po, Kuya Eddie Boy. Shout out, wala.
Wala na akong isa.
<laughs> Ayan, magandang hapon, Kuya John. May mga bigatin tayo dyan, nakita ko.
Saka po po. Meron po.
Cinnamon, British Shorthair.
Meron po. British Shorthair po.
Ayan, lalaki. Ang ganda, cinnamon talaga siya, no? Uy, hello, baby. Natatakot ba siya?
Nakararating lang po kasi.
Oo. Ang ganda nung ano niya, basta makita sana natin yung mata eh, no? Paharapin mo lang kaya.
Harap ng ganun lang. Ayan.
Yan.
Ay, ang cute. Eh, okay lang.
Lalabas ko na po.
Huwag mo na naman.
Hindi, lalabas ko lang po. Yan.
Ayun, malaki talaga siya, eh. Oh.
Lang may maingay na ano motor.
Ganda. Medyo naluluha lang yung mata niya. Pero walang issue to, no?
Wala po.
O, sige. Ayan, lalaki.
Yan. Magugulat talaga siya pagka may maingay tricycle.
Oo. Ilang months na to?
8 months po.
Ayan, 8 months ha. Ang ganda niya. Tingnan mo. Magkano, kuya?
15.
15, may bawas pa yun.
Meron pa po.
Ayan, inquire na lang kayo. <laughs> Ganda. Ayan, 15 ha. Ito mas malaki naman.
Kaliko.
Kaliko, no?
Exotic Persian. Kaliko. Big bone. Yan.
Oh, eh, di ba ito?
Babae po.
Proven na.
Opo.
Ilang beses?
Bali isa.
Isa pala. Ang laki niya, oo. Ito. Magkano?
Bali yan po 12.
12. May bawas pa naman eh, no?
May bawas po yun.
Ang ganda. May taon na ba?
Bali 1 year na po siya.
Ayan. Ito rin, malaki rin to.
Ito.
Dito na lang siya.
Yan, 1 year po.
Opo.
Lalaki. Bali bibigyan rin po yan ng 12.
12 rin. Anong tawag sa kanya?
American Persian po yan.
Okay. American Persian. Ito muna. Ito maganda.
Ito 3 months.
Okay lang, huwag na natin.
Tortoise Persian po yan.
Ay, umunat. Ayan. <laughs> Babae din to.
Babae po.
How much kuya?
Bali yan po 6'5".
6'5" naman. Pinapakita lang natin yung mga mata nila kasi magaganda talaga.
Yan, kaliko sa tuxedo.
O, tuxedo tong isa.
Apo. Yan, 6'5", 6'5 yan po yan.
Ay. Anong gender ng mga to?
Ito lalaki, ito babae.
Okay.
Eh, ito babae, ito lalaki.
Eh, oo. Ito lalaki.
<laughs> Apo.
Kasi kaliko nga yun. <laughs> So, ayan. Ay, ito ang cute nito.
Yan, bagong dating lang po yan.
Opo.
Bali ito, exotic Persian, doll face.
Oh.
Ay, lalaki at babae po yan.
Opo. Mukhang tatalon na. <laughs>
Yan, bibigyan ko lang po ng 6'5".
6'5" na lang. Okay. Sa kanya po.
Ginger natin ito, lalaki to.
Sarap ng tulog. Opo.
Bali din lang lalabas.
Oo, na, okay na yan.
Yan po lalaki, 3 months. Bibigyan ko lang po yan ng 5'5".
5'5" na lang. Uy, ang ganda ng pagkakaliko nito ah.
Ayan ang kaliko.
No?
Babae.
Persian na kaliko talaga.
Lalabas ko po.
Babae, ganda oh.
Ayan, babae yan ha, guys.
Ganda. Oh, how much?
Bali yan po, 7.5.
Seven, ilang months na to?
Bali 6 months.
Oh, 7.5. May bawas pa, no?
May bawas po.
<laughs> Sigurado may bawas pa, ha?
Sigurado po yun.
<laughs> Para ako yung bibili, no? <laughs> Ayan, 7.5 na lang.
Yan, may mga bagong dating.
Oo nga.
Yan, may mga bagong dating tayo dito sa mga viewers ni Ride and Roll.
Uy, ang ganda naman.
Napakaganda niyan.
Ginger, no?
Ginger po.
Itong isa din, oh, maganda, oh.
Bali, ano yan, dalawang lalaki, isang babae.
Sa ginger, ano po? Magkano po?
Bali yan, bibigay ko na lang po yan ng 8.5.
8.5 na lang.
Sa bagong dating.
Eh, sa kanya po, babae dito, no?
Sa kanya, 7.5. Babae.
Sabi ko rin, eh, oh. Ang gaganda. <laughs> Ayan. Ay, may pusa pa tayo dito. Ayan pa pala, okay.
Meron po. Yan, Black Panther. Yan, 6 months. Big bone.
Okay.
Ibigay ko na lang po yan ng 8.5.
8.5 na lang. Malaki, no?
Ito yung mga tortoise natin.
Ang gaganda naman ng kulay.
Katulog.
Opo. Sige lang.
Meron dyan na dalawang lalaki, isang babae.
Opo.
Bibigay ko na lang po yan ng, ano, ng 6.5.
6.5 na lang. Ayan, oh, tulog talaga siya. Kasama ba dito?
Opo, ayan. American Tabby.
Opo.
Yan, 6 months. Bibigay ko na lang po yan ng 7.5.
7.5 na lang.
Close natin yan, dito pa rin, oh.
Oh, snowshoe, nandiyan pa rin.
Yan, bibigyan na yan ng 3.5.
Lalaki to eh, no?
Lalaki po.
Opo, 3.5 na lang, ha? Eto po.
Ito, lalaki. Doll face. Yan, bibigyan lang niya ng ano, 5.5.
5.5 na lang sa kanya. Ah, iyan palang doll face pag lumaki. Ang ganda ng mukha, no? 5.5 na lang.
5.5 na lang.
Eto po.
Ayan, yan, yung ano natin, tortoise natin, isa.
Opo. Magkano naman sa kanya?
Bibigyan ko na lang po yan ng 5.5.
Ay, okay. 5.5 na lang.
Ano mo ito?
Meron pa dito.
Yung mga nagluluwa.
<laughs>
Mga may ano na.
Ah, may nakareserve na ito mga to.
Ano na po yan?
Okay. Wala na. Sa doggies naman tayo, no, Kuya Jan?
Main pool.
<laughs> Oo nga.
Kaya lang yan, crossbreed yun ng ano, Maine Coon Persian.
Nanay kasi nito, tapos Persian na. Kaya medyo ano na siya.
Persian
Taas lang, kuya. 1, 2, 3. Yun.